Eh, You, it must to tell before, and then I can make for you.
Hi guys. Ami bulad.
Okay, I cannot make it now.
Magluto na pud mig bulad, guys. See?
Madam, you know, I have to take rest afternoon. We, uh, we are not staying here. We, this not Ramadan now. You know that one.
Mm. Danggit. Mm, kalaki-laking danggit.
I, you talk to her, not for me.
Mm. Mm.
She not coming here to help you. I you talk to her now. Talk to her now. Let her to me. Asa si Christina? Call in the house, madam. She, I will, we will tell her.
Hindi ako marunong dyan, Maria.
I, madam, at here, she talk to her. Ma'am.
Bakit?
Talk to her. Ay, Christina, madam is here.
Hello?
Listen, Christina, how are you?
Good, alhamdulillah. Salam, madam.
Salam, salam.
Yes.
Christina, I need scarab chicken tomorrow with Madam. I want you to help with Maria.
I will, okay, I will help you.
Tell her what time she needs it for meeting, okay?
Okay.
Thank you, thank you.
Welcome.
Yeah, give me Maria.
Madam. Madam, this one, uh, uh, what time you need, madam? Madam, yeah, uh, your haris is two o'clock, madam, because, because I will put for that one for lunch. If, if I let it to stay that one in the chicken, it will become carbon your haris. Believe me. Because haris is two o'clock. Ah? Huh? No, madam, we will serve. I, I will serve the haris at two o'clock. Or two thirty like that. For you, for Baba, for you, for Madam Manal, she asked you also. Madam Manal, one bowl for her, for the house, for Mama, for you. Yeah, Baba not fasting. Once you, I touch that, uh, I mix, I grind that one, Madam, believe me, it will become carbon because I cannot uh, give taste for that one without mixing that one. I cannot make that one. It will not be balanced. Wow, what I will give for him? What I will give for Baba? What I will serve for Baba? Mashgul Marag Harisa.
Yeah, you put in sac, madam, you can put that one in your mm, in sakan. Yes, it could be good your insakan, but it, but our uh, oven is not good. Sometimes hot, sometimes cold, too much hot. Not nice our uh, our oven. But your insakan is good. Yeah, maybe three kilo, madam. No, no, no. This one, three kilo, ah, three packet. This one uh, with butat. Also butat, madam, you tell for him to buy two kilo. Wages, wages. I will send, I will search for uh, yeah, in in Chrome. I don't know if Chrome. I will check, madam. I wait. I will check if there is more. Uh, I will if I have. But then I I know I I finish it all that one, madam. I know.
Hello, darling. Wala pa.
Ah, Maklay.
Kumulo pa dyan. Ikaw, kulo-kulo pa lang.
Francis, he know that one. Maklay wages. Maklay.
Ayaw ko nung maglagay ng noodles na hindi pa kumukulo kay mabango eh.
Color red.
Siyempre, bango ng Pasko.
This I will search first. I will search. I will search for in the Chrome.
Sabi ko, di ako kakain. Pero may tuyo man.
I will search now. I will search for you. Okay. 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 Okay, madam.
Importante yan.
Bagay. Madam, ay,
Yes, yes. Ha?
madam, kausap.
Sino? Sino kakausap?
Oh.
Yes, yes, two thirteen, madam. Okay. Madam. Okay. Um, Empress, you want to talk to you, madam. Wait up.
Hello? Yes, madam. Salam, madam. Madam, mama, she she tell me, uh, I will send you the tamar. The one I put in cheese.
She tell uh, when you want when Madam Laila come, you give her. So I will set in your house.
Christina, kung ikaw yung mag, ikaw itutok ko siya, ikaw na lang mag-ano ha.
Yeah.
Magtiktik at ikaw yung magprito.
Okay. And uh, this one, the chocolate, I arrange already in the other plate.
Kasi pag natiktik mo, diretso prito mo, iiwanan kita. Kasi alas sais kailangan niya yun eh.
Yeah, yeah.
Bababa ako.
One plate, madam.
Oo, kaya hindi na magpahinga.
Oo, oh,
Yeah.
Alam nga namang sabihin mo, hindi. Alam mo namang hindi yan magpatanggi.
hindi lang. Hindi, alam mo namang magre-rest pa ako.
Ikaw lang ba?
Ikaw lang nagsabi.
Eh, mahaba-haba naman ang ano mo kung ikaw makakaya nga ikaw tina, ikaw tinawagan niya eh.
Okay. Huh?
Bahala ka.
Mahaba-haba ang ano,
Basta ikaw na ikaw ang bahala magtiktik, dalawa ang kilo. Huwag ka na magsalita.
You will take tomorrow?
Salita-salita lang tayo.
Now?
Ikaw ang bahala doon.
Okay, madam.
Huwag ka na magreklamo doon.
Okay.
Okay lang.
Hindi ako nagrereklamo.
Oo.
Nag-open ako.
Hindi ka, hindi ka nagreklamo, pero nagreklamo ka.
Hindi ako nagrereklamo.
Oh, kaya nga pag ano, ayoko ang sasabihin, na pag ano, reklamo kayo sa akin. Pag kayo na, ay, pag hindi yan nakarating sa kanya, bahala ka na.
Bakit? Bakit nagagalit ka?
Hindi ko na ako nagalit. Hindi ako nagagalit.
Ayan ang hirap kay Ate Maria pag, nag, pag may humihingi sa kanya tapos ano na high blood ka.
Hindi sa naka-high blood. Yung sasagot mo ako ng, what? Ako lang mag-isa? Oh. Ah.
Eh, tayo, sabi nga niya, tulungan kita. Eh, di tayo dalawa.
Oh, kaya nga, ako unang gagawa. Sa iyo yung huli.
O di ako.
Yun ang inang inihingi ko, inaano ko sa iyo.
Ay, okay, magpahinga ka. Okay lang.
Sabi ko sa iyo.
Ang iniisip, alam ko kung anong iniisip mo, ang pahinga mo.
Ay, syempre, hindi ko man kailangan mag-ano na ano, ano. Sinabihan ko nga siya na ano eh. Hindi na Ramadan eh. Oh.
Hayaan mo na yan, tapos na isang araw.
Oo nga, eh, kaya huwag ka nang magreklamo eh.
Hmm? Hindi ko <laughs> hindi ako nagreklamo, sinabi ko lang naman.
Isang araw na pahinga eh.
Sana ayaw.
Huwag ka na magsalita. Yun ang ano, na, or ireklamo din yung salita mo na ano eh.
Huwag ka na rin magsalita.
Tapos sabihin mo, hindi ako nagreklamo sa'yo, nagsabi lang ako sa'yo kung anong gagawin mo.
Bakit ikaw?
Wala akong nireklamo sa'yo. Sa amo ako magrereklamo, hindi sa'yo. Sumagot ka naman, eh, di sila ikaw na akuin mo na. Ganun lang yun. Huwag ka na lang kumibo, huwag ka na mag, ano, basta sumagot ka na, tapusin mo na lang. Sinabi ko lang sa'yo kung anong gagawin mo.
Siyempre, i-guide mo ako dahil hindi ko naman ano yan.
Ba't yung igagay, sinabi ko nga sa'yo, tuturo sa'yo pagpegad ka, pagpapokpok.
Basta sabi nga niya. Kaya nga, kaya nga, ika-guide mo.
Alam mo naman yung pagpupokpok, ipiprito mo lang, alam mo rin yung magpiprito. Sabi ko pa doon.
Tutulong na nga naman sa
Ano, ano itutulong mo sa akin? Ako kung gagawin ko naman lahat yun.
Kaya nga,
O de, tumigil ka na. Yun ang sinabi ko nga sa'yo na ano.
no, bakit ako ang inaano mo, Ate Maria? Ako na nga ang gagawa.
Kaya nga, huwag ka na magsalita. Kasi pag yun tinuloy-tuloy ko, wala na. Ako din magpiprito, ako din magsisiktik.
Hmm, sinabi ko bang ikaw ang...
Sinukay ko na nga, inano ko. Eh, ano pa gagawin mo doon? Kung hindi mo din lang gagawin ng maaga.
Oras ng ano nun, yung, yung time kasi ng resting time natin, yun ang oras ng gawa nun.
Anong problema mo?
Ay, di hindi ako magpahinga.
Oh, yun. Kaya nga huwag ka na mag ano.
Pwede naman siguro gagawin nyo ng maaga.
Hindi nga, prito yung prito mo nga yun, kailangan eh.
Eh, hindi, ang, ang prito ba? Ang prito sa oras ng ano, bago siya i-freezer.
Oh. Kaya nga, yun ang sinasabi, oras ng pahinga niya.
Eh kasi, ang sabi nga niya, dinikdikin, diretso prito.
Ah. Yun ang ano niyo, kasi wala yung time eh. Wala nang time ba?
Pwede, pwede dati ilalagay mo naman sa ta- ano muna bago
Bukas i...
Hindi man, agahan niya
iprito ah.
Hindi,
mag-akyat.
Kaya nga.
iyan kasi nga wala kang time. Yung nilalagay sa freezer, ilang araw kong ginagawa yan bago ko mailagay sa freezer.
Agahan niya akyat.
Eh iyan, ang gusto niya, bukas din yan, wala yung time. Kasi pag ano yun, diretso yan na ano eh. Wala nang time yan. Dire-diretso yan pagka inano mo na.
Hindi, ang, ang, ang ibig niya sabihin doon, agahan yung akyat para maaga yung dikdikin, ilagay lang sa freezer.
Yun, yun, yun. O, pwede, yun, yun.
Tapos prituhin na lang sa oras ng ano.
Hindi na nga ididiretso sa freezer. Direct to fry.
Oh.
Nagigets mo? Direct to fry.
Sa mukha ni Maria, ay, nag-video ko ba?
Patayin mo yung video.
Hindi na pag-ibig, pang content ko yan.
Kasi pag yung sinasabi niya ipi-freezer pa, ano oras pa?
Kapoy mag-edit-edit.
Ano oras darating yung manok niya? O, ayan eh, may ice pa. Isusukin pa yan. Oh, Diyos Ginoo, dahil.
I-adjust mo na lang ang oras mo madanding.
Eh, kaya nga yun ang ganun gagawin. Eh, kasi yan talaga.
Anong tanghalian din bukas?
Sabi ko sa'yo, sitaw ah! Eh, kahapon ka pa, biya ka na, matanda ka na rin, limot-lemot pa sa akin.
Eh, tinatanong lang kita kasi baka iba yung nas, katulad nung ano, iba yung
Ay, hindi pa. Oh.
Sabaw, piya.
lulutuin natin, iba, ha?
Adobong sitaw, di ba sabi ko sa iyo kahapon pa? Ah, kani, hindi pala kahapon.
May, may, may saluyot pa, di ba? May saluyot pa?
Ay, oh, wala na yung saluyot na ginamit ko kay tatay.
Chiri, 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 chiri.
Ay, ginamit mo na pala yun.
Uy, namin.
Maglaswa na naman sana ako. <laughs> Ang sarap kasi kumain pag may sabaw ba.
Yan. Ah.
Ay!
Kaya nga, masarap pag may sabaw.
Ako na mag-adobo bukas.
Para, para may, may tuyo din. Ah, sabaw with tuyo, with sili and suka.
Ay, hindi. May kalabasa pa, may araya, di ba?
Oo, marami.
Marami pa okra.
Walang okra.
Walang okra?
Walang okra.
Hindi ka ma-order bukas?
Bukas pa akong order.
Oh. Timing lang yan pagdating.
Oh, sige.
Ginisang gulay na lang bukas ang atin na ulam.
Bahala ka. Basta sinabi ko sa iyo kung anong gulay kahapon pa.
Kaya?
Oo, sa inyo piyang bukas.
Hello? Oh.
Ah!
Sige. Ah, sige, diyan ka na dumaan.
Bulad suka sili, sikwati. Di. Oh, di ba? Bulad suka sili. Mm. Bulad suka sili, sikwati. Lami na. Charap. Charap na charap ang aming bulad. Tapos na noodles. O partner kayo siya. Sa amo ang noodles. Mm, di ba? Charap. Mm. Diba guys? Di ba guys? Charap na charap.
Handa ka na dyan?
Binibigay ko nga yung susi sa'yo.
Siyempre, nagkuha pa ako ng ano.
Tapos tinakbuhan mo ko.
Alam nga, siyempre, asin magsuot ako kunin ito sa loob.
Oo, ako sa'yo na oo, oo, oo.
Alam mo naman na.
O, sige na nga.
Oh, wow. Hey, makimatay, es!
Dalawa, double na double yan.
Makimatay sa ilong, eh.
Ay, sus, tapos nakita mo nang nilagay ko, tsaka ka magsabi. Very good ka rin, Piang, no?
Ay, meron pa dito. Ay, init nyo.
Ay, akin na yan.
Oh. Sabi niya, hilaw daw, sabi niya.
Ano yun?
Ewan ko anong gusto niya. Luto kayo, bahala kayo.
Bulad suka sili, sikwati.
Beep, beep, beep.
Saan mo itapon to?
Sabi namin,
Kaya dyan, dyan din ilagay mamaya ang kwan.
Talaga.
sarap ng tuyo.
Tapos partner sa partner sa noodles.
Naamoy ko.
Ah.
Hmm? Lami na lami ba?
Ah. Tapos na isuka ng anghang. Ah. Sarap.
Congratulations! Mag-asawa ka na.
Sana all. Guys, sarap ng tuyo bulad. Ang kalami sa bulad. Lami kay bulad guys na. Yan lang. Bye. Kay luto na mong bulad. See ya sa pagkain namin mamaya. Bye.